Hello mga kasari, mga sisi ko, good afternoon sa inyong lahat. Kumusta na kayo? Ayan, ilang araw na lang magpapasko na, kaya kailangan happy tayong lahat, di ba? <laughs> Ayan, smile lang tayo mga sisi ha. Ayan, so kanina pala dumating, Wednesday ang schedule ko sa grocery. Ayan, oh. Meron tayong item na kararating lang worth 9,000 sana to mga sisi, 9,000. Kaya lang ang nabayaran namin ni Kuya Dave ay nasa 8,800 lang kasi wala pala silang stock nitong mushroom. Ayan, itong mushroom na sinabi ko sa inyo na dapat meron tayo nito kasi nga kapag may okasyon, mabenta ito. Wala silang stock. Ayan, so 8,000 plus na lang yung nabayaran namin. 8,800. Ayan, dito sa resibo nakalagay. And kanina pala, habang wala pang bumibili, ayan, nagre-repack ako ng mga gamis, mga sisi, para maganda tingnan yung ating tindahan. Ayan, oh, punong-puno na. Ayan. So, yung mga plastic balon na nabili ko kahapon, benta ko lang nito is, ayan, oh, dos lang ang isa para mabilis maubos. Sabi ni Kuya Dave, tres daw yung benta ko. So, dos na lang yung benta ko. Ayan, oh, ito na lang yung mga natira. Nabawasan na siya mga sisi. Tapos, yung ibang mga item, ayan yung gamis ko sa harapan. Dito ko na lang nilagay. Tapos yung dip-dip na nabili ko kahapon, syempre dito ko nilagay sa pinakaharap talaga sa may glass ko. And kanina ay dumating yung aking item na naman pa from Shopee. So bubuksan ko to. Mamaya na lang siguro after. Tapos katatapos ko rin mga sisi nagupit-gupit ng mga powder kanina. Ayan. Igupit-gupit ko yan para madalian na lang, mabilis na lang maibigay sa ating mga suki kapag sila'y bibili. So yun na nga, ayan, itong aking mga bubbles na nabili ko kahapon. Ayan. So, plan ko sana itong lagyan ng tali tapos isasabit ko siya dito sa may screen. Ayan, dito banda para kitang-kita. Kaya lang nabisi pa ako kasi nga nag-repack pa ako ng mga gamis. Ayan, ganda ni tingnan yung ating mga gamis. Punong-puno. Tapos sa mga chichirya, sa ngayon, maganda tingnan yung ating tindahan kasi nga naghihitik sa bunga. Punong-puno ang ating mga chichirya kasi kung saan kami mapadpad ni Kuya Dave, tulad kahapon, pumunta kami ng palengke. Ito, bihira lang itong makita nila dito sa aming sari-sari store kasi tulad ng sinabi ko, hindi ko to siya mabili sa mall. Ayan, sa palengke lang yan. And itong movie rin. Ayan, sa palengke lang yan siya. Tapos, na-display na ni Kuya Dave itong paper bag kasi may naghanap daw. Itong paper bag ay nung last year ko pa ito na-stock mga sisi. Ayan, so na-display na ni Kuya Dave. Magkano ba to? 15 ang maliit, 25 ang medyo malaki. Hindi na ako gumagawa pa kasi busy na. Bumili na lang ako ng ganito na, natapos na siya. And flex ko sa inyo yung, ayan, sa bigas kahapon, ayan, nakabili na si Kuya Dave ng 6 na sako. Plus, meron pa kaming nakastock. Ayan, full stock yung tindahan natin ngayon mga sisi.
Tapos ito yung sinabi ko sa inyo kanina na item ko from grocery. Hindi ko pa ito nabuksan. Need ko na itong buksan mga sisi ko para may display ko na. Kasi may mga item na dito sa tindahan na kulang na siya. Tapos ito mga chichirya, may mga chichirya pa na nabili namin sa palengke kahapon na hindi pa namin na-display. Tapos ito ay from grocery. Okay, so flex ko sa inyo yung aking mga alak. Ayan, puno na naman yung ating lagayan ng mga alak. Tapos kahapon pala, pumunta kami ng Robinsons. Bumili ako ng soju na peach ang flavor. Meron naman ako dyan sa taas, pero ito yung hinahanap ng mga suki. Buti na lang may soju na kulay pink sa Robinsons. Ayan ang mga alak natin. Punong-puno yan mga sisi. Ayan, tapos dito sa ilalim meron pa tayong nakastock dyan. Tapos doon, ito, meron pa dito. Ayan, meron pa dyan mga imported na mga alak natin. Okay, so need ko na itong buksan itong mga box na nandito mga sisi para ma-display ko na to ngayon. <laughs> Kasi marami nang kulang doon sa harapan. Okay, mga sisi ko, nabuksan na natin yung 1, 2, 3, 4, 5 box lang mga sisi, magna 9,000 na. Ayan, oh. Ayan. So, konting flex lang ng mga item kung ano yung mga pinamili ni Ate Rose ninyo sa grocery. Kaya kayo, mga sisi ko na nasa Mindanao, dapat mayroon na kayong apps ng grocery para kahit ganitong may mga pangyayaring hindi natin inaasahan, hindi na tayo kailangan pang lumabas ng bahay para mamili. So, andyan naman si grocery, nagdi-deliver, tapos mura pa yung mga paninda nila, di ba? Ayan, itong Coco Mama, kumuha ako ng 10 kasi yung isa is wala na talagang natira. And itong, ayan, Del Monte Sweet, tapos UFC, ayan. Itong mga item na in-order ko kadalasan ay ito yung mga pinaka best seller sa ating sari-sari store mga sisi. Tapos ito Mang Tomas, ni isa wala na. Papakita ko sa inyo mamaya ang lagayan ng mga ganito ko. Tapos nagdagdag ako ng Eden cheese. Ayan, alam nyo naman. Pero hindi ko lang dinamihan. Always naman nagdi-deliver si grocery. 5 lang muna yung kinuha ko. So magdagdag pa tayo ulit sa susunod na delivery na naman. Ayan sa ilalim. And syempre, ang pinaka malakasan natin ng mga kape, syempre hindi talaga ito mawala sa mga order natin. Blanca, Kopiko. So 15 pesos pa rin ang price ng aking mga kape. Lahat ng kape. Tapos, mga biscuits, ayan, and Rebisco. Halos itong mga stock na in-order ko ay ubos na dito sa tindahan ko mga sisi. Tapos ito na malalaki.
Itong Greatest na may pa-promo pa oh. Buy 10, get 1 free. Dalawang pack ang kinuha natin. Tapos meron pa tayong cream o dito sa ilalim mga sisi ko. O, diba? Additional stock na naman tayo sa ating sari-sari store para laging puno ang ating tindahan. Kompleto ang ating tindahan. Tapos, ayan, parang madilim yata. Lagyan natin ng ilaw. Ayan, ito pala maganda. Dalawang tie ng Eden cheese. Benta ko nito is 20 pesos. Oyster sauce. Benta natin ng 8 pesos. Tapos ito dito, mga dilata na to mga sisi. Corned beef. Ayan. Tapos, century tuna. Ayan. Mga dilata na to lahat sa ilalim. Di na lang natin halongkatin lahat. Next box ay mga non-food. Itong keratin, benta ko ito ng 8 pesos. Ayan o, marami yung kinuha natin. Apat lang pala. <laughs> Marami yarn. Tapos breeze, naubusan ako ng breeze, nag-add tayo. Tapos ito oh, pag may stock si grocery talaga mga sisi ng ganito, Ariel na may +1. Kukuha talaga ako ng marami. So, 10 ganito ang kinuha natin. Ayan, pati dyan sa ilalim. And breeze, ayan, naubusan na tayo ng breeze. Tapos, ano pa ba to? Ayan, safeguard na malalaki. Tapos, kumuha din pala ako ng Tide na may +1 pa rin siya. Siguro mga 6 na ganito. And Zonrox na maliliit. Benta ko nito is 10 pesos pa rin mga sisi. Tapos next box, ayan, di na lang natin ilabas lahat ha, para hindi magkakagulo. Next box ay Milo. Ayan, dito yung Milo, Oreo, at saka ibang mga biscuits pa dyan. Ayan, Milo. Siguro 5 Milo ang kinuha natin. Ito, Mond Mamon, benta ko ng 18 pesos. Ayan. Tapos, yan, mga biscuits. Tapos, Fudgee Bar. Ayan. Ito lang yung laman ng nagkakahalaga ng 9,000 pesos, mga sisi ko. Ayan. At least, diba, may pangdagdag na naman tayo sa ating sari-sari store. Off natin ang light. Okay, so dito tayo. Sa school supplies ko, marami na ring ubos na. Pero hindi pa nakapunta si Kuya Dave sa wholesaler ng mga school supplies. Siya na lang yung utusan ko mga sisi kasi may sasakyan na naman. Ang unahin muna natin ay yung mga makain talaga. Kasi ito yung pinaka-importante sa panahon ngayon. Okay? So dito na side, dito nakalagay yung ketchup ko kanina na Del Monte. Pinakita ko sa inyo. Tapos yung Mang Tomas, dito nakalagay. Tapos yung Coco Mama Gata, dito yung nakalagay, isa na lang pala, kala ko wala na. Tapos dito yung malaki, dito nakalagay yung malaki. Ayan, ngayon is magkalaman na yan kasi nakabili na tayo sa grocery. So sa mga kape, <laughs> may mga kape pa naman tayo, pero nagdagdag na lang ako, Kopiko Brown and Blanca kasi iisang tie na lang pala ang <laughs> natira. Tapos sa white, nagdagdag tayo kasi mabenta ang Nescafe.
Nescafe. <laughs> Greatest pala mga sisi. Ayan. No, ano naman si Ate Rose, mental block na naman si Ate Rose niyo. So ngayon, ay hinihingal ako, ang init kasi doon sa likod. Doon banda tayo galing mga sisi, oh, sa pinakadulo. Ayan, okay pa naman. Madami pa naman tayong stock. Prepare pa rin ngayong Pasko. Happy lang mga sisi, di ba? Ayan. So, sa mga dilata natin, ayan, yung corned beef pala na Argentina. Doon, ayan, marami tayong kinuha. Tapos, Century Tuna, kumuha ko ng marami. Youngstown, meron din doon. At saka Mega. Ayun. Siguro mga sisi, ito lang muna yung update natin for today. Ayan. Advance Merry Christmas. Papalapit na ang Pasko. Thanks for watching. Ingat po tayo palagi. Love you all mga sisi ko. Bye!